So magtatanggal tayo ng lens natin mga boss at
Mentality of
tatanggalin natin yung moist dito sa loob kasi pag umuulan papansin natin na nagmo-moist na siya.
okay,
So ito yung ating pinaka-panel ng ating Honda Click.
that's what I get for buying the fast
Ito mga boss, ano to? Pinaka common problem talaga to ng mga naka Honda Click, itong panel na to kasi mabilis na nagmo-moist. So yan. Ito, nilagyan natin ng adhesive to dati. Tapos tumagal din naman siya, pero syempre katagalan ay masisira din o lulutong din yung adhesive na nilagay natin.
Right, this time we're going to climb. I think this has got to be a secret area, right?
Kasi nakababad siya sa araw eh.
It's got kind of like tucked away.
Okay.
Right, now I'm going to go. And again.
Bali, linisan lang natin mga boss para mawala yung stock na moist dun sa loob.
Yeah, look, there's a toy down here, guys. I'm taking that. Yeah, totally worth it. All right, now what? Anything else? Oh my god, a chattering teeth. Is there anything we can do in the chattering teeth area? I don't think so. I think it's just for show. Just for a little bit of fun. So we're going to go back and we're going to head back up. I'm not going to show my climb all the way back to the top though, guys. I'm going to cut this out. Oh, wait, guys, we've also got
So yun mga boss. Okay.
here
Bale, ito, nandito pa yung adhesive niya eh, oh.
Take that.
Pero yun nga, yung naging pinaka problema niya is pinapasok ng moist.
So he was alerted because the rain protected us from the sound.
So yan. Ito, wag nating wawala ito mga boss, itong part na to.
Look at that, we've got earwax in their ears and they can't hear anything.
Kasi napaka ano niyan, importante niyan.
Roller coaster, that's so cool. All right, let's take a little ride together. You going to start it off?
Tapos tanggalin na rin natin to para malinisan natin siya ng maayos.
In 1. Yeah, this is cool. Nice. Look at this, guys. This is epic. What kind of roller coaster is it going to be, though? Is it going to be one that does the loop-the-loop? If so, we don't have the correct safety measures. You know, we haven't got those over the arm
Bali, apat na tornilyo yan mga boss.
they fall out. We don't
So tatanggalin lang natin yan para malinis natin yung mga namuong mga moist dyan sa loob.
Oh god.
Kasi napaka-importante na malilinis natin yan mga boss. Yung moist na yan.
Yeah, that was cool.
I like that.
Okay.
It's like a haunted roller coaster, like a haunted house or something.
So, yan na siya sa loob. Ito na. Parang okay naman siya. Okay naman.
This is the longest chapter so far as well, like by a length, I think. All right, that wasn't a very long roller coaster, I'll say that much. I want my money back. Oh, we didn't pay for it? Okay, sure. But if we had paid,
Kailangan natin tanggalin to. Pag tinanggal natin to mga boss, para mahugot natin tong nasa ilalim. Pero siguro hindi na. Kasi magkakaproblema tayo dito. Baka magkaproblema pa tayo dyan.
oh, there's a
Pero kaya naman yan.
without doing the crap, we're not able to travel inside it.
So, ang gagawin na lang natin ay punasan natin o i-blower natin mga boss. Para yung mga moist sa loob ay matuyo.
You never know, I guess. We shark?
So, yan.
No. I'm going to keep going.
So, ito mga boss, bali blower lang natin para yung mga ano dyan, yung mga moist na ano dyan, naipon. So, matuyo mga boss. Mag-evaporate na siya. So, yan. Tapos, tabi lang natin yan. Ito naman tayo. Make sure lang natin mga boss na ano, tuyo siya. Tsaka yung mga ali-alikabok matanggal. So, yan. Huwag lang natin ibabad mga boss. So, yan. Okay. So, pag na-reheat na natin yan mga boss, o na-blower na natin yan. So,
Room couplings.
itong ano na to, paligid na ito.
That's fine. Shoot this.
Okay. So, reheat natin tong ano, yung ano dito, yung pinaka ano niya, silicone, para bumalik sa dati, para lumambot ulit yung silicone natin dyan. Yan o, natunaw yung silicone.
They've seen so much right now.
So, yan.
They're just like, you know what?
So, lumambot ulit yung silicone natin.
Just another one.
I've seen heaps of them.
Tapos punasan din natin ito mga boss, yung paligid na ito. Siyempre, gagamit tayo ng malinis na basahan dyan. So yan.
They're going to be traumatized.
Yung paligid niya.
Oh, okay.
Oops.
Can I grab that? No? Man, this is so dark. Like, we've got a room here, and then there's a way up there. I don't know which way to go.
Balik natin dito mga boss. Okay.
That is freaky. Look, it's got his puppet attached.
So yan.
Much noise.
Tornilyo na nakalagay, balik lang natin.
Oh, God.
Kung ano yung tinanggal natin, yun din yung ibabalik natin mga boss.
Keep going. Wait, did the puppet let it's alive? Like, the puppet.
Tapos dito sa maintenance din natin siya.
So we have to bear witness to this.
Pero kung dito mapapansin niyo mga boss, may ano na rin siya eh. May sunburn na rin siya kasi dun sa parking na pinagtatrabuhan ko,
While we sleep. Yeah, now we go.
babad talaga siya sa ano, sa init.
We have to be quiet though, because
Kaya nasira siya sa sunburn mga boss.
is go over to the hole.
Pero mabilis lang din naman palitan yan mga boss. Tapos hindi naman ganun kamahal yung pyesa. Kaysa sa masisira yung pinaka panel natin.
This room, right?
Yan, medyo pricey yung panel. Kaya yan yung aawatan natin mga boss. Kasi kung yung parking mo is nasa ano lang, nasa labas, ay talagang ano yan, prone talaga sa sunburn ng ano panel.
We need to be quick. Faster, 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 faster.
Okay.
Okay, now plug it in.
Balik ulit natin yung mga pinaka-pin.
Crack that sucker open.
So yung pinaka-pin niya, ito.
As soon as you can go, go.
Balik natin. Tusok lang natin mga boss. Itong patulis. So pailalim yan. Ganito.
That was close.
Tapos ito dito, kabila.
We made it though. We made it.
So yan.
We made it. We're in the teeth.
Tapos balik lang natin ito mga boss, yung pinaka cover niya. So yan, ganyan lang mga boss. Tapos balik uli natin to, yung mga tornilyo.
You're going to need to power of two to do this. Come on. That's right. Nice.
Tornilyo sa magkabilaang gilid mga boss, yan. Tulog ka?
Yeah, that puppet. I was trying to run and slide. It just didn't work.
Make sure lang natin nalapat yung mga tornilyo mga boss.
There we go. Good work. Oh, I need to pull this. Oh, wait. So one way brings it this Way and the other way takes it back across. Okay.
Okay. So yan na, okay na yan mga boss. Bali na repeat na rin, tapos naluto na rin uli natin mga boss itong pinaka ano natin, pinaka silicone dito sa ating button mga boss. Kasi lumutong na yan eh. Tumigas na yung pinaka silicone natin dyan dahil nga sa babad sa araw at init ulan, kaya yung pinaka silicone dyan is lumutong na. So ganyan lang mga boss para ma-check natin o ma-prevent natin yung pagkasira ng ating panel. Okay mga boss, salamat. God bless.